Ang napakatinding sagupaan sa gitna ni Rocks, ni Garp, ni Roger at ng overwhelming na mga haki nila. At dito din natin ma-witness ang ultimate defeat ng Devil Rocks, kung paano siya mapapatay nitong si Garp at ni Roger, at ang marami pang ibang lore tungkol sa kung anong nangyari sa iba pang mga miyembro ng Rocks crew. Kung paano nabuo ni Whitebeard ang kanyang crew at kung paano magtatapos ang laban sa gitna ng tatlong pinakamalalakas na individuals sa kanilang era. Ang lahat ng yan at marami pang iba ay tatalakayin natin dito sa ating full chapter spoiler para sa One Piece Chapter one thousand one hundred sixty-five. Kaya siguraduhin nyo na naka-like, naka-subscribe at click na rin nyo ang bell button para automatic malotify kayo pagka-release natin ang susunod na video. This is Mister I I Anime at huwag na nating patagalin pa. Let's go! Ang title ng chapter na ito ay Reverberation, with another cover page na isa na namang request granted mula sa mga readers. Itong si Law at si Bepo na nakahiga at natutulog dito kay Zeus bilang ang kanilang unan. At sa pinaka-context ng chapter, nagsimula na ngang ipakita muli itong si Shiki. At dito na dineklara nitong si Shiki, this is the end of the Rocks Pirates. Dito na matatapos ang pagkakabuo ng pinakamalakas na pirate crew sa buong mundo. At dahil din doon, hindi na sila magsasama-samang muli. Dito na sila magsisimulang mag-part ways, tulad na lamang ng kung paano umalis itong si Shiki habang iniiwan niya si Gans at itong si Captain John after nilang ma-knockout. At since nakita nga natin sa pinakahuling panel ng last chapter, ng previous chapter bago tong spoiler na ito, nagkaroon na ng face-off sa gitna ni Garp, ni Roger at nitong Devil Xebec. Sinabihan na nitong si Garp at ni Roger ang kanilang crew, ang kanilang fleet, na umalis na daw sila dahil ipinapangako naman daw ng dalawang ito na babalik silang buhay. Sisiguraduhin nila yun. At dito na nga daw guys nagsimula ang napakatinding bakbakan sa gitna ng tatlong ito. Tulad ng inaasahan, nag-join forces ang dalawa, nitong si Garp at si Roger para matapatan itong si Xebec. At tulad ng ina-expect natin, for sure makakalamang dito si Xebec, kaya magtatagal daw ang laban. Ayon sa spoiler na ito, napakaraming pages, napakaraming panel ang naubos dahil lamang sa clash ng mga ito. Meaning, less dialogue, more action scenes ang makikita natin sa chapter one thousand one hundred sixty-five. Kung nakita nga natin na binasakan lang nitong si Devil Xebec ang tatlo nitong si Kaido, ni Linlin at nitong si Whitebeard, dapat i-expect nyo na magiging napaka-intense ng bakbakan nilang tatlo. Dito din guys masasagot ang tanong nyo, anong nangyari kay Kaido at dito kay Linlin? At sumunod nga dito sa mga panels niyang laban ni Rocks at nitong si Garp at Roger, nabanggit na nitong Linlin at ni Kaido nakikipag-usap sa isa't isa. At at this time, hindi na sila nag-aaway. Kalmadong sinabi at ipinamukha daw nitong si Charlotte Linlin o nitong si Big Mom kay Kaido na dahil nga sa kinain nito ang devil fruit na dapat ay sa kanyang anak na si Katakuri, habang buhay na daw na may utang na ublaming itong si Kaido dito kay Big Mom. After that, tulad ng sinabi ng ibang members ng crew, tulad ni Shiki, lahat na nga sila nag-part ways. Dito na nga nagtapos ang samahan ng Rocks Crew.
Pagdating naman kay Whitebeard, natagpuan niyang isang tao, isang lalaki na nagngangalang Hologram. At ayon sa leaks, somehow parang ito daw ang tatay nitong Marco. Kung babalikan natin ang previous chapters, may natagpuan nga tayo doon na isang individual, isang lalaki na kamukha-mukha ni Marco, pero hindi nag-fit sa timeline dahil way back then, bata pa o baka hindi pa nga isinisilang si Marco. Kaya hindi yun siya. I guess ito ang sagot. Ito ay ang tatay ni Marco na nakita natin na kamukha-mukha niya. Pero nagbalik na naman ang panel dito sa bakbakan ng tatlo ni Garp, ni Roger at ni Devil Xebec. At dinagdagan na naman ni Imu ang kanyang command dito kay Devil Xebec. At yun ay ang wasakin ang lahat ng bagay sa loob ng God Valley.
Clarify ko lang guys, hindi inulit ni Imu ang kanyang command dito kay Xebec dahil ang previous na command nitong si Imu kay Xebec ay patayin niya ang lahat ng individuals na nasa loob pa rin ng God Valley. Ang difference sa inutos niya ngayon dito kay Xebec is that wasakin niya ang lahat ng nasa loob ng God Valley. Meaning, hindi lang ang mga may buhay na bagay, maging ang mismong God Valley ay pinapasira na ni Imu kay Xebec. Nagpatuloy ang bakbakan sa gitna ng tatlo pero dumating sa punto na napaka-O P daw talaga, napaka-different level ng haki nitong si Xebec. Hindi ito magawang matapatan nitong si Garp at ni Roger ng paisa-isa, meaning kung sila lang one v one, si Garp lang kontra dito kay Xebec o si Roger kontra dito kay Xebec sa separate na battle, hindi talaga nila ito magawang matalo dahilan kung bakit nag-join forces nga sila sa another level din guys. Nag-combine sila ng kanilang atake, pinaghalo nila yon para makatapat at matapatan ang level ng haki nitong si Xebec. Dahil dito nagkaroon ng isang napaka-epic na panel dahil imagine niyo na lang guys, kung ang dalawa nga ito separately nakaka-create ng napakalulupit na mga atake, napaka-epic na panels, what more pa kaya kung paghaluin ni Garp at ni Roger ang kanilang atake kontra sa overwhelming na haki din nitong si Xebec. Antayin nyo na lang guys ang full chapter para sa panel na yon. Ayon dito sa spoilers na ito, ang atake daw na na-create ni Garp ay nagre-resemble ng Elephant Gatling ni Luffy. Meaning, kung nakita nyo na yung before, magagawa din yung ma-pull off nitong si Garp sa laban niya kontra dito kay Xebec. Napaka-epic guys. Habang itong si Roger naman ay chinanel, inipon niya talaga at finocus ang lahat ng kanyang haki papunta sa kanyang sword para mai-launch ang pinakamalakas din niyang atake. At sa pamamagitan ng combination ng atake ng dalawa, ni Garp at ni Roger, dito na nila finally napatay itong si Xebec. At after nilang mapatay ito, unti-unting nag-seep out, unti-unting lumabas ang evil and dark energy mula sa katawan nitong si Xebec. Which means kahit papaano, mayroon talagang paraan para talunin maging ang mga immortal na devil na na-create nitong si Imu. At isa doon, ang paggamit ng pinakamalakas na level ng haki.
At kung dito pa lamang sa spoiler na ito guys na i-excite at naha-hype na kayo, just imagine kung gaano ito kalupit pag na-release na natin ang full chapter, especially since nabanggit nga sa spoilers na ito na napakaraming panels, napakaraming pages ang inilaan sa laban na ito. Inilaan para sa action scenes, para sa napakatinding bakbakan, at hindi para sa mga dialogues. Meaning makikita talaga natin kung gaano kalupit ang laban na ito. Also, since nabanggit dito na may napakalupit na panel, for sure, in a different level talaga ang final haki clash ng tatlong ito. Kaya binigyan diin, binigyang stress talaga yon dito sa spoilers. However, this is where the chapter spoiler ends at tulad ng dati, abangan nyo na lamang ang ating full chapter review para sa mas malinaw at para makita nyo ang bawat panels tungkol sa chapter na ito. Siguraduhin nyo na naka-like, naka-subscribe at click na rin yung bell button para automatic ma-notify kayo pagka-release natin ng video. Maraming salamat, this is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.